Mga kuys, ito yung pinakauna nating shipment after naming makalipat, no? So, ipapaship ko to ngayon kagad sa J R S. Kasi nagmamadali din yung bumili sa atin ito. Si, ito pala mga kuys, yung Nike Dunk Low Next Nature na Baroque Brown. Ayan, for one ninety-five nakuha sa atin. Size nine, up to Cebu. So ayan, nakahanap tayo ng J N T dito. Tara, check natin kung nagbabalot sila. So ulitin ko lang, ito yung pair mga kuys, Nike Next Nature na Dunk Low Baroque Brown. So papunta to ng Cebu. Shout out kay Kuys Cedrex, no? Size nine pala to. Ayan mga kuys, na ship naman natin. Kaso inuulan na tayo ngayon. Balik na tayong bahay. Umaga na mga kuys. So time check tayo, six something ng umaga ngayon, no? Ayan si Casey nagbabasketball. Nauna pa siya sa akin magbasketball sa court. Anyway mga kuys, bago tayo lumabas mga kuys, pakita ko na din pala sa inyo yung dumating na pair natin. Isa to sa mga na-order din sa atin, no? Nung nandito na tayo sa Pampanga. Pakita ko na din to sa inyo. Uh, sabi ko sa inyo, tuloy pa din naman ng KuysKicks. Shout out pala kay Kuys R K sa patience niya, no? Para dito sa pair na to. Ipapaship na natin to mamaya mga kuys once na mag-open. Bale, ito yung All City twelve na ano, announcement, no? So, lagi itong na-order sa atin kumpara sa ibang colorway. Size nine point five to, nakuha niya sa atin ng around four thousand eight hundred ninety-five kasi yun yung price niya nung time nag-order siya. So, ipapaship natin yan papuntang Manila mamaya once mag-open yung J N T, syempre. Ayan, alis na tayo. Pa-ship natin tong pangalawang order sa atin. Tapos mamaya punta tayo sa bahay. Dahil may papakita ko sa inyong pangatlong order naman, no? From three sixty-one naman to. Ganito pala <laughs> kalapit yung court sa akin. Pagbaba ko ng room namin, ayan na yung court. Pero hindi kami dyan maglalaro. Sige ba?
Wala na sir, nabura ko.
Bura mo? <laughs> Okay lang, sir. So mga kuys, ito yung stock natin. Tapos i-unbox na natin yung sapatos na dumating para sa third order natin, no? So next vlog natin mga kuys, papakita ko sa inyo yung mga nakasale dyan. Baka may magustuhan kayo. So bale ito yung pangatlong order mga kuys. Ito yung D V D two na Adventurer. So inspired siya sa isang game, no? Pangbata mga kuys. Napaka-colorful. Kung iisipin nga parang combination siya ng green and red. So parang Christmas edition, pero hindi, um, Adventurer yung tawag sa kanya. So mga kuys, sa upper materials nito, more on plastic mesh siya, pero meron siyang na, uh, cotton mesh sa loob, very breathable and magaan. So shout out pala kay Kuys Charles na kampi natin dito. Siya yung bumili sa atin nito. Nakuha niya sa atin ng three one. So ibibigay natin yan sa kanya once nakita natin siya dito. So ayan mga kuys.
So dito muna natin tatapusin tong vlog na to mga kuys, no? Next update natin is yung mga stock dyan. Isa-isahin natin. Baka may magustuhan kayo, sakto papasok na yung Pasko and then i-reduce natin ng konti yung price ng mga yan para mabilis nyong makuha. So ayan, magtatrabaho muna tayo kaya dito muna natin tatapusin tong vlog na to. Magkita-kita tayo sa susunod na upload mga kuys. God bless sa inyong lahat.